Na part 2, 'di ba? Na mga gustong makahingi ng part 2 ito. Guys, ang daming mga sinasabi ni Lolita. O, ito na. Gigil ako sa'yo. Alam mo, B, ang dami mong hanas sa buhay, no? Gigigil talaga ako sa'yo. Hina-high blood mo ako. <clears throat> Ano sabihin mo pa?
Satanas. Ang sabi ng hinayupak, nung pumunta siya ng Florida, tignan natin.
Grabe, no?
Paano ka maniniwala sa imbalsamadong mukha nito?
Malalalala.
Kunyari, may eye allergies. Kuno abi, may eye allergies na natipalok pa sa kung saang pavement na sinasabi niya. Tapos nakita mo yung mukha niya.
B, sa totoo lang, pare-pares lang naman kayo. Diyos ko, mas malalala pa nga pagmumukha mo. Huwag mong saka do not make wacky face. Ang pagmumukha mo is already wacky, di ba? Ako at least aminado, pero hindi ako gumagawa ng ganyan, B. Talagang saan ka humuhugot ng kapal ng mukha, mamintas ng ibang nilalang, ibang tao. <laughs> Sorry. Ibang tao, di ba? Where in fact, you are worst. Worst yun ah, with T. Because I don't compare your genuine face to anybody. O, di ba? Parang, ano, kalaban lang. Pero ikaw, kayo ang kalaban talaga dyan, Bi. Huwag mo kumaano-ano dito. Gigilaw sa'yo.
Tinuslok ng formalin. My God, ni Satanas. Masyado kang insecure, masyado kang kawatan, kidnapper,
Ay! Wait lang, dami niyang sinabi, B. Isa-isahin natin. Insecure. Ako talaga naiinis din ako kay, ano, kay Felisa sa kaartehan sa buhay. Pero that doesn't leave the fact that you don't have any right. 'Di ba? Kung ikaw mismo yung insecure. Parang ikaw yung insecure. 'Di ba? Gigil ako sa B.
Addictus Benedictus, yan ang ikaso mo sa akin. Ay, matagal nyo na dapat ginawa yan. Maniniwala kayo kay mga palangga? Wala bang weight itong bunganga ko na sinabi ko, Liza Marcos Araneta, First Lady, ikaw ay nangidnap ng dalawang bata. Walang allegedly yan.
Ay! Oh, 'di ba?
Dahil may ebidensya yan.
Diyan ka.
Ayaw mo magkaso eh. Kasi sinabi ko, ikaw, Marcos, adik ka.
Diyan ka. No joke ka.
Doon sa araw ng kagitingan, ang daming pulburon dito. Pero ang mga julul na AFP, bulag, pipi at bingi.
'Di ba?
Hinahamon ko, presidente niyong adik, kasuhan niyo ako. Dali.
Ay, B, yun talaga.
Dali.
Relax lang.
Para magkaalaman
Saka huwag kang mag... Oh, di ba? <laughs> <laughs> Visit talaga. Oh, di ba? Shy type yan, B. B, may kaso ka na. Di ba? May kaso ka na. Huwag kang mag-ano-ano na naghamon-hamon ka kunwari. O, di ba? Ganyan yung mga patutsada ng mga Panginoon mo, di ba? Kapag pinagbigyan, iiyak-iyak. Di ba? Yan yung nakakagigil sa'yo eh. Sa totoo lang eh. Alam mo yun, sobrang pabida-bida ka magsalita. Ang dami mong parang very knowledgeable, mas matalino pa sa ICC. Mali daw yung mga pang-aresto kay Duterte. Alam mo, bibo nga lang meron ka. Alam mo naman kung ano yung lata, di ba? Pag nalagyan ng bato, tas kling, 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 kling mo, super ingay, B. Pero pag puno yun, tingnan mo ang sardinas, kahit iumpog pa, wasakin pa yung bungo mo ng sardinas, B. Wala talaga. Hindi yan, walang ingay yun, B. Di ba? Pero kung bato yung laman ng ano, ang problema, ikaw yung lata ng sardinas eh. Di ba? Alam mo na yan, B. Alam mo yan dapat. Kaya mga basic mga ganyan, alam mo dapat yan, B. Gigigil ako sa'yo. Nagigigil ako sa'yo, B. Kayo yung nagpapahamak eh. Kayo yung mas lalong papahamak kila Duterte because tinitrigger niyo yung government, di ba? Imbis na tahimik na, mahayaan na lang siguro yun kahit na let's say worse yung ginawa ni Duterte, hindi naman hahayaan when it comes to justice. It's like siguro hindi na lang mas trigger, di ba? Di sana mas lalo pang tatagal. Di ba? Pero syempre, mas value pa rin natin yung mga nangyari doon. So, more or less, 30,000 families, no, people, victims, di ba, doon. Huwag kayo magsabi-sabi na stray bullets, stray bullets lang yun. Diyos ko, tingnan mo, oh, oh. Bulitan kita eh, gigigil ako sa'yo.
Para sa harap ng korte dito sa Amerika, i-present natin itong forensic result dito sa California na yes indeed, si Marcos Jr.
Hindi! May paganyang ka pang nalalaman.
ay adik at siya yung nasa video na ipinakita ko sa inyo dito, mga kababayan, ay magkakatalo tayo sa korte. Kaya ayaw niya magkaso dahil i-require ng korte, ng abogado nila, abogado ko, at
Diyos ko, ang dami mo ng kaso, B. Ang dami mo ng ano, ang dami mo ng kaso. Ang dami mo ng kinakaharap. Ang dami pang gustong harapin. 'Di ba? Ang dami mong problema sa buhay, ang dami pang mga problemang ginagawa mo, at ang dami pa rin darating. Diyan ako nagigigil eh, sa totoo lang, sa mga gawain mong ganyan. Tapos kapag napatong-patungan ka na, 'di ba may $200 million kang defamation charges? Oo, paano na yun? Tapos how can you still afford yung Ay, sa bagay, problema mo na yan, di ba? Ang point natin dito, do not ruin someone's life. A lot of lives, di ba? At stake sa mga ginagawa mo, di ba? I don't say na yung kay BBM, kay Liza Marcos. It's the fact tayo, doon tayo sa fact na sa bunganga mong yan, ang dami-daming masisirang buhay. Di ba? Sa bunganga mong yan, ang dami-daming magkakagulo. Sa bunganga mong yan, ang dami-daming mababaliw. Tingnan mo mga DDS. Super baliw. Iyan yung Panginoon nyo. Iyan yung Panginoon nyo, B. Yan na yan. Todo na ba yan? Sa lahat yan, B. Oh, sa'yo lahat yan. Diyos ko. Kamukha mo yung nagtitinda ng yelo na na binilhan ng pinsang kong 10 piso. Kala may sukli pa. Puti ng mata kakahintay, B. Wala talagang sukli. Napaka ano mo.
Independent, a third party, okay? Para patunayan na ang sinasabi ni Maharlika, okay, na ipinalabas ni Maharlika na si Bangag ay Certified Addictus Benedictus. Ayan, nakita niyo ang figure-figure na yan. Ano sabi dyan? Basahin ko ulit.
Ano ba yan?
Baka nakakalimot kayo. Figure 4. Figure 4 showcases a series of 4 frames, each highlighting instances where salt and pepper compression
I-submit mo yan, B. Hindi yung parang gawa-gawa lang yan. Parang gawain pang ano no, grade 4 yung pinagawa ng ano PowerPoint presentation, di ba? I-submit mo yan sa mga gusto mong submitan. O, di ba? Perfect, di ba? O, isubmit mo yan. Hindi yung dada ka ng dada dito. Walang magpiprint sa ano, B. <laughs> Walang magpiprint sa social media. Pero yung pagmumukha mong yan, ang daming pwedeng magpicture. Di ba? Nakakagigil ka. Ang dami mong dada. Super chikadora ang lola mo. Diyos ko, wag na muna nga tayo dito at nakaka-stress to. Di ba? Guys, kayo mga DDS, kung patuloy niyong sasambahin talaga to, di ba? Ang linaw, oh. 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 Oh, di ba? Babaita.